Alam nyo, excited ako. Nandito ako sa Plaza Antonino dahil sasalubungin ko yung mobile library na i-deliver dito sa Plaza Antonino. Alam nyo po, meron po akong reading initiative. Naniniwala ako na yung reading ay makakabuti lamang sa mga kabataan. Unfortunately, wala po mga physical library sa ating mga communities. Kaya kinakailangan ko ng isang mobile library at kailangan po makipag-ugnayan sa mga kumpanya at mga organization na meron pong reading program na gusto ko po sana i-roll out dito sa unang distrito ng Bataan. Tara, samahan niyo ako, salubungin natin yung truck. Ano kaya itsura nun? Ako, excited na ako makita yung truck ko. Para akong feeling ko, para akong daddy na makikita yung baby, yung anak ko sa nursery for the first time. Ano kaya itsura ng anak ko? Tingnan natin. Wow! Ayan oh! Ang truck! Woo! CoolIskool! Sino kaya to? Tingnan natin. One, two, three. Ay, anim na computers. Ayan, oh. Pwede ko bang pasukin to? Tingnan natin. Hmm. Ito ang aking private office. Ayan ang pagkakadesign ko. Malamig ang office na to. Ayan, dito tayo. Ayun ang kanyang computer. May L E D. So the idea is, sana meron tayong, uh, bukod sa physical libraries, at meron akong nakuhang libro galing sa San Miguel Corporation. Uh, ito ay, uh, I think sa tulong ng Smart yata ang nagbigay ng mga computers at merong, I think, Wi-Fi connection na good for, I believe, one year. Meron akong binubuo na collaborations na, uh, sa isang international organization na meron silang uh, virtual library na pwedeng padaluyin yung mga libro dito. Uh, but we'll think of a program na siguro, uh, lalo na para sa mga elementary school kids, sa edad na kinder hanggang three, K to three, magkaroon ng reading program dahil maaga yung, mahalaga yung maagang intervention na sa ganoon, mahili, mahiligan nila ang magbasa. So, okay ba? Tapos, nadapa ako. Ayan, oh. Okay. Kaya ko kaya i-drive to? Laging tandaan, walang lukan with Attorney Tony Roman, ang original TikTok lawyer na purely Bataenyo.